Sa number three, masobra sa mil doscientos ka mga pulungkuan kag lamesa para sa eskwelahan ang hinali na lamang nga gindeliver sa Bacolod City National High School. May report si Nico Delfin.
Nagatinangkas sa mga school chairs kag tables nga na-deliver sa courier sa Bacolod City National High School. Bisan ang school principal nga si Richard Hilangre nakibot sang ginpahibalo siya sang Domingo angot sa delivery sang masobra one thousand two hundred ka mga bangko kag lamesa nga wala niya man gin-request. Pero labi niya ginpasalamatan bangod nagligad pa nga tuig nga ila ini ginkinahanglan.
Uh, two years ago, uh, damo ta sang reports nga kulang ang mga pulungkuan da nang especially we started sa after sang COVID sang June twenty twenty-two. Mm-hmm. Ti damo gito kakulangan nga mga tables, ti most probably ang DepEd nakita nila ini nga mga records. Ti amo ning ipadala nila.
Gikan pa sa warehouse sa Iloilo ang mga bangko kag lamesa. Ang mga school furniture ang himo sa salsalon kag kawayan nga material nga daw kaangay sang tapalan. Plano sang pamunuan sa eskwelahan nga pang-ilisan na lang ang mga naguba kag pila sa ilang mga na-donate nga mga bangko para may magamit sila sa mga school activities.
So we heard from the, the one who delivered sang twenty twenty-one pa kuno. Kaya I do not know sa veracity kay ti mga kuan man nato sila forwarders blaya halin sa Iloilo.
Ginsiling ni DepEd Bacolod Division Education Program Supervisor Lila Aro, kabahin ang pagpamakal sang classroom equipment sang School Furniture eight-year Replacement Program. May linibo ka mga school furniture ang gintalana para sa programa, kundi pila ka mga eskwelahan sa Bacolod ang magabaton. Nico Delfin para sa Digicast Negros.